Magandang araw, kaibigan. Ako si JB Salayo. Tara na muli sa Landas ng Pag-asa. Nitong linggo ay ipinagdiwang na natin ang Christ the King Sunday. At sa darating na linggo, First Sunday of Advent na. Malapit na ang masayang panahon ng Kapaskuhan. Pero bakit tila nakakatakot ang mga ebanghelyo at readings ngayong mga araw na ito? Sa ebanghelyo ngayon, mula kay San Lucas, inilalarawan ni Jesus ang mga dapat mangyari bago ang wakas. Sabi ni Jesus, makikipagdigmaan ang bansa laban sa kapwa bansa at ang kaharian sa kapwa kaharian. Magkakaroon ng malalakas na lindol, magkakagutom at magkakasalot sa iba't ibang dako. May lilitaw ng mga kakilakilabot na bagay at mga kagilagilalas na tanda buhat sa langit. Nakakatakot dahil ang lahat ng mga ito ay nangyayari ngayon. Malapit na nga ba ang wakas? Pero di ba, dati pa man, bago pa tayo lahat ipinanganak, nangyayari na ang mga tandang ito. Ilang world war na ang naganap. Ilang pandemic na rin ang nangyari bago pa man ang COVID. Noong bata pa ako noong 1980s, maugong ang usapan noon tungkol sa end of the world. Second coming na daw ni Kristo noong year 2000. Totoo, natakot ako noon. Kinompute ko na nga kung ilang taon ako by year 2000 at inisip ko kung makakapag-asawa pa ba ako bago magunaw ang mundo. Awa ng Diyos, nakilala ko ang Panginoon noong nasa kolehiyo ako noong 1990s at hindi na ako natakot. Kahit pa ba maganap na ang katapusan ng mundo, kahit bago ako makagraduate. Okay sana yon, hindi ko na kailangan tapusin ang thesis ko. Awa ng Diyos, year 2002, andito pa tayo at nakapag-asawa ako at nabiyayaan ng mga anak. At ngayon, 2024, awa ng Diyos, andito pa tayo. Kaya nga ipinaalala ni Jesus, dapat mangyari ang mga ito, ngunit hindi darating karaka-raka ang wakas. Kaibigan at kalandas, huwag na nating katakutan ang end of the world. Ang mas dapat nating katakutan o isipin ay ang kung saan tayo dadalhin pagkatapos ng ating buhay sa mundo. Sa langit ba tayo o sa impyerno? Ang panahon ng Adbyento ay panahon ng paghahanda at paghihintay sa pagdating ni Jesus, ating hari at tagapaghukom. Kung tayo ay mga matuwid at kalugod-lugod sa Kanya, wala tayong dapat ikatakot. Ngunit para sa mga nagpapatuloy sa mga gawaing baluktot at ang hari-harian sa buhay nila ay hindi si Jesus, sila ang dapat matakot.
Halina at maging mapagmasid, mapagnuri at mapagnilay. Patuloy nating kilanlin si Kristo, ating Hari, at paghandaan ang kanyang pagdating. Kung ikaw ay na-bless ng reflection na ito, paki-like at paki-share mo na. Maging tagapaghatid ka na ng magandang balita sa iyong mga kaibigan.